Alam nyo ba guys na may kinainan kaming parisan sa lugar na malamig ang panahon na kung tawagin ay the summer capital of the Philippines, ang Baguio City. Kilala ang Baguio dahil sa malamig na panahon nito, kaya sakto nagkaroon na rin ng bagong parisan dito na swak sa budget na bagay sa malamig na panahon ng Baguio dahil sa mainit na sabaw nito na masarap higupin. Naswak din sa budget ng mga tao na nakatira dito o mamamasyal dito sa Baguio. Eto nga pala ang Mr. Pares na kilalang parisan sa Timog Quezon City. Meron na rin silang branch dito sa Baguio. Kung ano ang menu sa Quezon City branch, ganun din dito. Parehas ng presyo, parehas din quality. Oh, sa mga taga Baguio dyan o kaya yung mamamasyal sa Baguio, meron ng parisan dito na nag-o-offer ng unlimited rice at unlimited soup. At kung fried chicken order mo, eh naka-unli rice, soup at unlimited gravy pa. Sulit, di ba? Ito ang kanilang menu. May breakfast meal, mga putok-batok, pares at mami, kare-kare, sizzling sisig, may dessert at palamig din sila. Kaya sa mga aakyat sa Baguio, eh wag niyo palagpasin na hindi makahigop ng mainit na sabaw ng pares sa Mr. Pares na pinakamalinis at pinakamalaking parisan sa Pilipinas. Located sila sa number 44 Lower Brookside, Barangay Manuel Roxas, Baguio City. 24 hours silang open, kaya kung nilalamig ka sa madaling araw, eh makakahigop ka dito ng mainit na sabaw. Malawak ang parkingan dito guys, tapos may mascot na rin sila oh. Guys, alam nyo ba na may bagong branch ang Mr. Pares? Nandito na sila sa Baguio. Kaya tol, food trip tayo, sakto, malamig ang panahon dito.
Tara, tara.
Masarap humigop ng mainit na sabaw, pare.
Mismo lang.
Tayo tayo doon, pare. <laughs> Tara!
<laughs> Napadayo pa ng Baguio.
Balito nga pala yung order ko, no, yung kanilang Pares Overload, 250 pesos. Naka-only rice, tsaka may kasama na siyang soft drinks. Ayan, bali ang laman niya is bone marrow, beef tuwalya, chicharon bulaklak, tsaka bagnet. Tapos may taba pa yon kung hihingi ka. Ayan pare, tikman na natin pare. Ayun, no, ito yung beef chunks. Diba? Siyempre, pagdadayo ka dito ng Baguio, mas okay na umorder ka na agad ng kanilang overload, diba?
Overload.
Pero yung classic nilang pares, 130 pesos yun.
130 pesos?
Pero dahil nasa Baguio ka, eh minsan ka lang naman pumunta dito, orderin mo na yung overload nila, pare. Sakto malamig dito, sarap humigop ng mainit na sabaw, diba?
Sim.
Sarap ng beef shank, ha? Beef shank, ano pala? <laughs> Beef chunks nga. <laughs> Kaya timplahan natin. Kamalansi, pare.
Kamalansi.
Kamalansi.
Ayun, oh. Tapos ito todo yung chili oil?
Yan. Hindi ko ito todo yan, pare.
Ay, hindi ba ito todo? Sorry, sorry.
Yan. Lagyan lang natin ng konting sipa, pare.
Konti sipa lang.
Ano? Oh, harap mo.
Ayun, oh.
Kuha tayo ng ano kanila, bagnet, pare. Yan, oh. Kita mo yan?
Ano, may sipa na?
May sipa, pare, diba? Ito, chicharon bulaklak, oh.
Chicharon bulaklak, oh.
Grabe guys, ang crispy ng mga nakahalong laman dito. Kaya talagang bagong luto. Kaya may taba po.
Para sa pampinale.
Ayan ang sinasabi ko sa'yo.
Ayan yung sinasabi sa hula, pare. Ayan, oh.
Ayan oh. Grabe, ang laki ng laman ng bone marrow na yan ha.
Diba, oh. Ito mo. Pang!
Uy, nalaglag.
Nalaglag, pare. Ayan, bumaro mo.
Ayan oh.
Grabe, the best. Ito ba?
Sinandok na.
Konti lang, konti lang.
Konti lang.
Konti lang. Pare, bukod nga sa pares nila, meron din sila ditong fried chicken na malaki.
Fried chicken pare.
Ano?
Magkano yan?
130 pesos, naka-only rice, only sabaw, only gravy, may kasama na rin soft drinks yan.
Grabe naman, panalo.
Ganon din sa Pares Overload, may kasama na rin soft drinks yun ha. Tikman natin, pare.
Tikman mo na yan.
Ito yung kanyang gravy.
May gravy pa, no?
Ano?
Panalo, pare.
Panalo. Yung lasa ng chicken niya, may pagkalasa ng sa mga fast food restaurant.
Wow, grabe.
Quality.
Quality talaga yan.
Sasawsaw mo yan dito, oh. Kaya guys, kung aakyat kayo dito sa Baguio, dito na kayo mag-food trip sa Mr. Pares. Panalo.